Isang followers po ang humingi po ng kaunting tulong at uh, ito po, uh, tinutup, tinupad ko ang kanyang kahilingan na puntahan siya. Pero bago pa ako pumunta sa, ano, sa hospital po, bumili muna ako ng konting grocery at saka limang kilong bigas. At yan, nagpasama na rin po ako sa pamangkin ko na si Jervy, Jervy Cruz at saka si Joms Vlogs po. Si Joms Vlogs po pala ay isang uh, vlogger din po siya. Ah, paki-follow rin po siya sa kanyang page dahil isa rin po siya sa mga kasama natin sa pagpapabakas. Ah, nasa hospital na po ako. Nung dumating po ako sa hospital, hinanap ko kagad si followers po natin na si Christine, Christine Banaag. Nakapagtanong naman po ako sa isang, sa isang nagbabantay ng pasyente at sinabi nila na tignan ko na lang daw po sa loob. Kaya ang ginawa ko po, uh, dumiretso po ako sa looban at hinanap po talaga si Christine Banaag. Pagdating ko po sa looban, di ko po makita si Christine Banaag. Kaya ang ginawa ko po, ginawa ko po dyan, punta pa ako sa counter po sa information at tanong po ako sa mga nurse kung nailipat na ba yung bata. Sabi po nila na tignan ko na lang daw po kasi wala pa naman daw pong nailipat. Eh bumalik pa ako sa loob at saka tinignan ko yung bata at nakita ko na siya po yung bata na, na pinost ng nanay niya. Kaya ang ginawa ko po, daldali ko pong binaba yung mga dala po namin na para sa kanya. Umiyak po yung bata dyan, kaya ginawa ko, binuhat ko, di po nagtagal, nandiyan na po yung nanay niya. Binigay ko na rin po yung baby niya kasi hindi ko po siya mapatahan sa pag-iyak. Tuwang-tuwa po si Ate Christine dahil natupad po ang kanyang kahilingan na mapuntahan siya. Hindi na rin po ako nagtagal dyan dahil marami pa po akong gagawin. Kailangan ko pong bumalik sa pwesto at para makapagbenta rin po. Ang importante po na ibigay ko po at natupad ko yung kahilingan niya na makapagbigay ng kahit na konting tulong po para sa kanila. God bless po at uh, sana po gumaling na po si baby.